o City, o sa Occidental, o sa tanan na ka na ito karoon pinaagi sa Facebook page o YouTube the channel sa AONC. Kumusta o may adlaw? Ako si Dazet this is Ozam Today. sa ito ang mga headlines. 11 Patay, 46 ang samaran sa pagpamumba sa MA Show Marawi Gym. Governor Waminal gikagool ang pagpamumba sa Marawi. Tabang diha-diha nga gipaabot sa mga biktima. Bagong SK Federated Chairman John Phil Dwight Lungsod, formal nang milingkod, ingon nga ex-officio member sa Osamis City Council. PBBM, papanubagon ang mga naghimo sa Marawi Bombing. Bagong napili nga SK Federated President sa Osamis, may si beset kang Vice Mayor Pibiniri o Kunsyal Tapayan. Malipayong mga pasalamat kipaabot sa usa ka nga upat kay gayo na nga natabangan sa free hospitalization program. Kini ang maditalya sa Ozamis Today. 11 patay, 46 sa ang samaran sa pagpamomba sa MSU Marawi Gym. Gitutukan ni Bernard Texon ang maong makapasubo ng balita. Ania ang iyong report. Mukabat na sa unsi kay inosenteng sibilyan ang kumpirmadong namatay samtang 46 usab ang samarun sa pagbusikad sa kusog nga bumba Disyembre 3 dito sa sulod sa Muhammad Ali B. Dimapuro Gymnasium M. E. Showman Campus Marawi City samtang gipahigayon ang usa kasantos nga misa. Lakip sa mga biktima o walay swerteng na kabsan sa iyang hinulamang kinabuhi ang atong kababayan nga si Mrs. Risa Ramos Daniel empleyado sa M MSU Main Campus o residente sa barangay Kapalaran, Tangub City. Samtang upat usab ka MSU Misamis ng students ang nasamdan sa pagbusikad sa nasangpit nga bumba. Lakip ni ini sila si Sharon May Asoy, taga Tangub City ug ang pag-umangkon mismo ni Tudila Mayor Samuel Paruhinog na si Gracel Paruhinog ang lakip sa mga nasamdan. Ang duha ka mga samaron nga sila si Sharon Mi Asoy o Gracel Paruhinog ang naoperahan ni Amay Pakpak Medical Center Chief of Hospital, Dr. Pinky Rakin. Sa pagkakaroon, padayon nga ginamonitor sa mga doktors ang kahimtang sa duha ka mga estudyante. Samtang ang duha ka mga slightly injured MSU students na sila si Eldritch Daniel, taga Tanggob City, o Ronald Tabibina, nga taga lungsod sa Lupisayna, Misamis Occidental, ang nakapauli na sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya sa atong probinsya sa Misamis Occidental. Ang duha lakip sa 130 31 MSU students na personal gagikuha sa repatriation team na daling ipadala ni Misamis Occidental Governor Henry Sevilla Wamiral Senior para silang tanan makalikay og masipti ang ilang kinabuhi kung simbako aduna pa'y mahitabok ng mga kagubot sa pagkatapos sa pagpamumba samtang nadala sa repatriation team ug nakapauli na usab sa iyang pamilya sa Tangub City ang patayng lawas ni Mrs. Risa Ramos Daniel. Sumala sa report ni 1st Infantry Division Philippine Army Division Commander Major General Gabriel Biray III, tulo ka mga babae ug usa ka lalaki ang dead on the spot samtang 46 usab ka mga samaron ang dali nga gidala para matambalan sa mga doctors sa Amay Pakpak Medical Center pagkatapos sa pagbuto sa bum Matod pa, alas city imidya sa buntag, samtang nagmisa ang pare nga gitambungan sa mga estudyante o mga magtutudlo sa MSU. Kalit lamang nga may olbo ang bomba nga nagresulta sa pagkamatay sa 11 ka mga inosenteng biktima o sa pagkasamad sa 46 sa lain pa nga mga individual. Tungod ni ini, gimando ni 1st Infantry Tabak Division Commander, Major General Gabriel Biray III ang heightened alert human sa pag-ataki sa mga wala pa mailhi nga mga responsable samtang gikundinar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang linoog nga pag-atake sa mga giisip ni ini nga kaaway sa katilingban na nawagan ang Pangulo sa Tanan nga magpabiling kalmado o iampo ang mga biktima samtang hugtanong gikundinar sa pamunuan sa MSU ang pag-atake ilabi na nga Osaka kalihukan sa simbahan ang gibumbahan tungod sa nahitabo gisuspinso sa MSU management ang tanang klase sa mga estudyante samtang gihugtan usab sa pagkakaron ang seguridad sulod sa MSU School Campus samtang subay ni ining pagpamumba gipahayag ni Bangsang Moro Police Regional Office Chief Police Brigadier General Alan Noblesa sa Osaka radio interview nga gisuhid na karon sa mga investigador kung ang pagpamumba konektado ba sa pagkamatay sa unsik ka mga membro sa dalwa Islamia kundi DI militant group gipahayag usab ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. sa gipahigaon nga press briefing dito sa camp. Aguinaldo na ang bombing incident posibleng maoy balo sa mga terorista sa pagkamatay sa ilang mga high-ranking terrorist leaders sa nahitabong enkwentro sa Maguindanao del Sur, Lanao del Sur o Basilan. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Texo. Salamat Bernal o among mga sa mga pamilya, sa mga biktimang ay namatay sa Marawi bombing. Governor Waminal di kagulang pagpamomba sa Marawi tabang diha-diha magipaabot -diha, sa mga biktima. Ani ang report. Hilabihan ng gikaguul ni Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal ang inahitabo nga pagpamumba sa Marawi City sulod sa Dimapuro Gymnasium sa Mindanao State University Main Campus atul sa Catholic Mass sa First Sunday of Advent. Higpit nga sa gobernador ang gitawag niya nga Hinos Act of Terror nga sa unang etala may kutlo sa kinabuhi sa upat ka lakip na ang usa ka biktima nga tagadakbayan sa tang gub, ug nag-angol sa kapin sa 50 ka inosenteng sibilyan pahayag ni Governor Waminal nga tungod kay adunay pipila ka may estudyante o mga individual nga taga Misamis Occidental nga anaa sa Marawi City, mitagana dayon ang probinsyal nga kagamhanan sa transportasyon ug gikinahanglan nga assistance pinaagi sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ubus sa pagdumala ni retired General Joey Villanueva. Base sa impormasyon nga nakuha sa Asenso Ozamis News Channel, gikan sa Provincial staff, gawa sa transportasyon, gidistribute to sa mga food packs sa apektadong mga misamis nun. Gibalhin usap sa mga ospital sa Misamis Occidental ang mga biktima nga adunay clearance gikan sa mga ospital sa Marawi City aron maatiman ug maduol sa ilang matag pamilya. Sa latest count nga nakuha, adunay 131 ka mga apektadong individual nga nakauli sa probinsya, pinaagi sa tabang sa security forces, gikan sa first and second Provincial Mobile Force Company. Kasamtangan pa nga nag-finalize ang PDRRMO aron makuha ang pinakaulahing update. Gipaabot ni Governor Henry ang iyang kinasingkasing ng mga pasubo sa mga biktima sa ilang mga mahal sa si kinabuhi o sa si kinatibuk ang MSU community nga nahimong ay target ni ini nga pag-atake gipaniguro sa sa gobernador nga ang probinsyal nga panggamhanan sa Misamis Occidental sa pakigi at sa mga municipal o city chief executives sa probinsya ang ipasalig sa paghatag at tabang og suporta ni atong naapektahan sa maong uh, pagpamumba. Uh, Bagong SK Federated Chairman John Fell Eduhay Lungsod pormal ng milingkod ingon nga ex officio member sa Ozamis CTA Council. Marport is a Leon Show, 4, pormal ng misugod sa katungdanan ang bagong sangguniang kabataan federated president Akbayan, sa Rakbayan sa Ozamis, Kunsyal Jan Dayundun Duay Lungsod. Sa regular session so sa mga sakop sa konsiyo at long lunes, December 4, milingkod si Kunsyal Duay Lungsod ingon nga ex officio member, nga maoy mudala sa tingog sa mga kabatan unan, nga to sa konsiyo. Atul sa People's Hour, sa regular session, ipaila-ila ni Majority Floor Leader sa kunsiyo, at ni Marcilian Tapayan ang bagong napili ng mga opisyal sa SK Federation sa Dakbayan sa Usamis. Today, this morning, appearing before us, our future leaders of Usamis City. And may I introduce them one by one, on Honorable the Vice President of the Legal ng Kabataan Barangay, Honorable A. Salvador, <laughs> the Treasurer, Honorable Pisan Sumagang, the Auditor, Honorable Estefane Tapinit, Race Officers, Honorable Aiken Lausa Honorable Lolle Ogdamina. The Sergeant Arms, Sergeant, Sergeant at Arms, Honorable Henry Hapit M. Alpoki. Honorable Sir, they are led by the President, Honorable John Pell Dwellingson, who is now joining us as a member of City Council, Honorable Sir. Mi atag mensahe si Council Doy na tubangan sa mga membro sa konsiyo matod pa niya nga ang iyang pagpasalamat sa tanang tao nga mihatag og suporta og migahin sa so pag-ampo ilabi na sa team asenso nga sila Governor Attorney Henry Waminal, Congressman Ando Waminal o Osamis si City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. nga misalig kaniya nga may mong leader sa mga kabatanunan sa Dakbayan sa Osamis. Thank you, Mr. Majority Floor Leader and uh, Madam Presiding Officer. Sa tanang miyembro sa sanggol niyang I extend my gratitude for in in entrusting me with this responsibility. I am committed to working collaboratively with all of you to address the needs and concerns of our fellow young citizens. In the spirit of unity and progress, let us bridge the gap between the youth and the local government. Our shared vision for a better community can only be realized through open communication. understanding, and inclusive policies. I believe in the power of collaboration where the energy and innovative ideas of the youth can complement the wisdom and experience of our STEAM Council. Together, we can create initiatives that empower our youth, promote education, and enhance community development. Daghang salamat sa tanang misuporta Og misalig sa akong abilidad aron mo sa mga, sa mga kabatanunan sa tibok sudan, sa mga katauhan sa among barangay sa kinumansor kundi in dito gyud ko gasugod og ako makauban nga mga, ng mga skit persons dinhi sa sudan, para inyo kini also sa akong makauban sa trabaho ako mga sa local media friends ug sa akong pamilya daghang salamat sa inyong mga pagampo o pagdasig permi dinhi kanako Especially sa mga taong di magpaila nga naapirmi sa akong kiliran, luyo o atubangan nga anda mo tabang o mo suporta. Salamat o salamat kayo. And of course, to Governor Henry S. Waminal, Congressman Ando Waminal, and Mayor Attorney Indi Waminal, thank you so much, sirs. No? Kay namatay mga mga men karon. Kauban ako. For the trust And Conference, ngayong gihatag nako always, gikan pa sa una, hangtod karon na agid mo kanunay, andam, o nga mudasig, o ang iyong suporta, na agid permi. I humbly ask for your guidance and support as we embark on this journey together. Together, let us build a brighter future for the youth and the entire community. Thank you so much. Padayon, asenso uzamis, misamisnon, magpuyong malinaon, malambuon o malipayo. Thank you, Madam Presiding Officer. Malipayo ng konsiyo sa inaugural session sa so bagong iski federated president nga si Kunsyal Due Lungsod. Kini ang pamahayag ni Kunsyal Dinkey Suiso nga sumala pa nga makasiguro gayon nga ang tanang concern sa mga kabatanunan sa dakbayan sa Usamis matagaan gayon og pagtagal sa so bagong SK federated president uban sa mga SK officials o tabang sa mga membro sa konsiyo sa tahas nga ingon nga leader sa mga kabatanunan gani matud pa ni Consul Suiso kini ang unay gayon nga ang escape president sa dakbayan sa Usamis gikan sa rural area sa ang barangay Kinomansor we uh, we will always be kanabitong Assuring you that we will be well represented, and to the Kabatanunan, we empower And we will be helping, of course, at the uh, Bagong SKF President, hang his Tahas tenants. Aduna min sai si Kunchal Suijo sa so Bagong SKF President nga unta ipadayon ang iyang tingua sa pagpangalagad ilabina nga siya gipili sa mga SKF Chairman. sa Sigutay Uno ka barangay nga walay nag nga political leader nga mausab kini ang kamanduan ni Usami City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. aron mahatagan og katungod ang mga SK Chairman nga mupili nga angayang mudala sa rinda sa mga kabatanunan. May message lang sa ato ang kuan nga unta nga kanang he will continue the burning desire to serve. So with that, ang message lang niya is taas kay expectation ang mga una niya, taas kay expectation ang mga sketcher, mga nagbotar niya, and he has to deliver. He has to become a very good example of an ascenso leader. Disyembre 1 at long gay pagayon ang pagturnover sa tanang dokumento o mga properties of isina ni outgoing SK Federated President Erwin Ochabillo. ng ito Elected SK Federated President Consial Janpel Duelongson nag sa mga staff sa DILG City Council o sa Adlong Lunes, Desembre 4, may tambong usap si Duay Lungsod uban sa mga sakop sa Kunsiyo pinaagay sa pagpanguna ni Vice Mayor Simplicia Bibineri sa matag-unang lunes sa bulan ang flag raising ceremony. Alang sa Usamis Today, ako si Leoncio Nidaliu. Congratulations, Janfell and welcome to LG Ozones. BBBM, papanawagun ng managhimo sa Marawi bombing. Ania ang report. Higpit nga gikundina ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpamomba sa Mindanao State University sa Marawi City nga may resulta sa kamatayon sa unang natala nga upat ka mga individual. Gipasalig sa pamuno na sud nga kontrolado sa kagamhanan ang sitwasyon ug gipaabot ang tabang sa mga biktima sa pagpangatake. Gipaabot sa Pangulo ang iyang mga pahasubo sa mga pamilya ug mga mahal sa kinabuhi sa mga biktima nga nagbasul sa teroristang grupo nga nagpaluyo sa pagpangatake. To quote, I condemned in the strongest possible terms the senseless and most heinous acts perpetrated by foreign terrorists upon the Mindanao State University and Marawi communities early this Sunday morning. Extremists who wield violence against the innocent will always be regarded as enemies to our society. I extend my most heartfelt condolences to the victims, their loved ones, and the communities that have been the target of this latest assault on peace. Government assistance to those impacted is ready and forthcoming. Unquote. upat ang natalang ang gibutiyaga sa pangulo nga ang kagamhanan nakidugtong na sa regional nga paggamhanan sa Bangsa Moro Autonomous Region in Muslim Mindanao ug sa concerned LGUs alang sa paspas nga aksyon batok sa gitawag sa pangulo nga latest assault on peace gipasalamatan usab niya ang mga LGUs sa dinalian nga tubag sa insidente ug sa diha diha nga tabang ug suporta ngadto sa mga biktima gipasalig sa pangulo nga papanubagon ang mga naghimo ni ining walay pulos nga buhat. Gipasalig usab niya nga sa mga residente sa Marawi City nga mas gipaligon pa ang mga lakang alang sa seguridad sulod sa university campus o sa kasigpit ng mga lugar. Pahayag pa sa Pangulo to Code. I have instructed the Philippine National Police or the PNP and the Armed Forces of the Philippines or the AFP to ensure the protection and safety of civilians and the security of affected and vulnerable communities. Additional security personnel are also being deployed. Unquote. na ang pamunan na sa publiko nga magpabiling kalmado, magmabinantayon o magmatinudanon nga ang makalilisang mahitabo karon ang dili na mas mugrabe pa tungod sa dili tukma wala matino o gay e dili opisyal ng mga impormasyon. Nanawagan usap si Presidente Marcos sa publiko sa pag-ampo alang sa mga biktima sa ilang mga pamilya o mga komunidad samtang nagkahiusa kita batok sa kapintas o ekstremismo. Bagong napili nga SK Federated President sa Ozamis, may courtesy visit kang Vice Mayor Eneri of Consihala Itapayan. Ano report ni Rey Rulina? Nadto miagi si Mana mibisita og mihatag sa iyang kortesiya ngadto sa inahaning dakbayan nga si Vice Mayor Simplicia Bibineri aron usab sa pagpakita sa pagtahod og gipaambit usab ni Konsehal Duhay Lungsod ang iyang mamahimong plano sa pederasyon sa SK ning dakbayan mihatag usab og mga advices si Vice Mayor nery ngadto sa bag-ong natudlong SK Federated President ning syudad labi na sa mga nagari ang programa nga maka benepisyo ang kinabag ang katawahan dili lamang ang mga kabatanunan nga uzami ang sa ang pagprotektar sa kinayahan pinaagyusaba sa pagorganisar o mga nagkariyang tree planting, mangrove planting ug daghan paguban ang kabahin usab sa maayong panglawas ang pag-disseminate sa mga katawahan labi na sa mga kabatanunan kabahin sa blood donation tungod uh, kay si BM Neri usah sa mga aktivitas aktibo nga mga membro sa Red Cross sa so sugyot nini nga sa SK nga mubuhat usab og blood donation campaign aron nga sa panahon nga adunay manginahanglan og dugo dali ra kayo kini mahatagan og ang pagkamahinungdanon usab nini sa maayong panglawas sa mga katawhan Positibo sab ang anahimong tubag ni Konsehal Duhay Lungsod sa maong sugyot sa Bisi Mayora kay nakita usab niya nga kini usa sa mga gikinahanglanon alang sa kaayuhan sa tanan o gatinguhaon kini niya nga mamahimo sa iyang administrasyon isip nga nangulo sa SK ning human sa iyang pagcourtesy visit ni Vice Mayor Simplicianeri gisunod sab niya ang pagadto sa opisina ni Majority Floor leader, Konsejal Mars Tapayan aron sa pag-courtesy o nahimong produktibo sa ba ang ilang nahimong panaghiskot alang sa kaayuan sa mga katauhan labi na sa mga kabatan unan ning syudada. Ang nasangpit na mga opisyale susamang mipaabot sa ilang pag-congratulate o pag-welcome. Isip nga pag-unga members konseho ni SK Federated President John Feldhuy Lungsud, kinsa o ka-SK chairman na barangay Kinuman Sura, nang hinaut sila sa mas daghan pang kalihukang pangkabataan ning dakbayan. Una nang mibaabot sa iyang pagpasalamat si Kunsihal John Fell ngadto sa Asenso Uzomis Administration ubo sa pagdumala ni Mayor Indy Wominal Jr. ni second nd District Congressman Ando Wominal og ni Governor Henry Wominal tungod sa hugot ni, ni nga pagsalig ug suporta ngadto kanila mga SK Chairman ning syudad og ila kining sukliyan usab mga maayong serbisyo alang sa mga kabataan o nuns alang sa Ozamis today kini si Runa. Ruluna Malipayong mga pasalamat, hindi pa abot sa kagina nga upat higayon inatabangan sa free hospitalization program. Ma-report si Mariana Ilumapas. Ang programang asinso o samis free spitalization o boil assistance sa dakbayan ng padayon ubos sa pagdumala ni Mayor-Attorney Henry N.D.F. Worminal Jr. kada kita sa batanong mayor kung unsa kalisod kung adunay miyembro sa pamilya nga maospital o naghatag kayo nila o kabalaka kun asa makapangitag kwarta para ibayad sa maong excess bill ugang ang kalisod usab kung adunay miyembro nga mahimong problema sa pamilya ang pagpalo na sa lawas sa metaliwang minahal. Usa sa mga nakabenepisyo sa maong programa si Michelle Ninia Delmo, 32 years old, nga nagpuyo sa Carmen Annex Usami City. Gisaysay ni Michelle nga ang iyahang live-in partner na si John Ray Maglangit 34 years old, na confined sa St. Joseph Hospital tungod sa electrolyte imbalance o tungod sa dako niyang excess bill na miabot sa kantidad ng 22,955 pesos na kahukom siya na muduol pag-usab sa buhatan sa Asinzo Usamis Administration aron makapangayo na usab siya o medical assistance. Og dili masukod ni Michelle ni niya ang tumang kalipay kay nasulbad gayud ang iyang bayronon. Tungod kay kaupat na gini nga higayon siya nga naka sa programang Asin Su Usamis hospitalization Gizero Balance ang iyang hospital bill. Ako ang live-in partner ma'am kay na, na, hospital kay na low potassium siya. 22,955 pesos. Ano. Ngayon, gizero balance ka? Yes ma'am, gizero. Murag ikaupat na yun ako ni ma'am. Malipayon nga mipadangat sa iyang dako nga pasalamat si Michelle Ninya kang Governor Henry Wominal, Congressman Ando Wominal og ilabina ni Mayor Attorney Indy Wominal nga nagpadayon ang maong mga programa nga gahatag dakong tabang sa mga katauhan din sa Osami City. Um, dako kay na pasalamat Governor Henry Wominal, Congressman Ando Wominal og Mayor Indy Wominal sa inyong dakong tabang sa ang bana ang um, tanga magpadayon kaning higayon nga nani nadaghal matabangan sa tibok usami alang sa usami's today ako si Mary Lumapas Salamat, Mary Ann. Ang Ozamis Today, hatod ikan na as a public service feature sa sensa Ozamis News Channel o sa pagdumala sa LG Ozamis, pinaagi ni Mayor Attorney Henry in the app Waminaw Jr. Alang sa dugang informasyon, please like our official Facebook pages. Kung ando Waminal, attorney in the Waminaw o sa sa Ozamis News Channel. And please subscribe to the official Asen Ozamis Youtube Channel sa ngalan sa si kitibukang AONC Team Yoncho Medallo Bernal Texon Adoni Dicena June Pagatorio Aris Carpio Kim Tamaro Macjul Malinis Marian Lumapas Xander Delirio si Glenray Ruluna sa Misamis News Network Ako si Dazil Humuad Texon Daghang salamat Padayun asenso o zamis asenso segundo Distrito Ascenso sen sok se